Sa investigasyon ng Senado, muli na namang uminit ang usapin sa pagiging adik ng ating Pangulong si Bongbong Marcos Jr. Ito ay ang tungkol sa PDEA report na inilalabas lagi nitong vlogger na si Maharlika na nagbunsod ng pagkakaroon ng hearing sa Senado. Himayin natin kung anong klaseng adik itong ating Pangulo. Siya ba yung tipo ng adik na kapag may tama ay nanggagahasa? Siya ba yung tipo ng adik na pumapatay o nagpapapatay? Siya ba yung tipo ng adik na user na ay supplier pa? Kung gayon, malaki ang kanyang pananagutan sa ating batas. Ngunit kung ito naman ay personal use lamang ng isang tao, wala sa dinadamay dito, wala sa piniperwisyo, wala sa ipinapahamak na kung sino paman. Ang pagkakadawit dito ng aktres na si Maricel Soriano ay jamin ang tawag dyan. Sa nakalipas na 12 taon mula nang ito ay mangyari na in-under surveillance ng PDEA, subject dito si Bongbong Marcos Jr. noon. At bakit hindi siya kinasuhan noon at hindi siya hinuli? Ano ang naging dahilan ng ating mga enforcer? At bakit ngayon inilalabas? Ito rin ang hinaing nitong si Jonathan Morales. Bakit ngayon inilalabas ito? Dahil ba ito ay ang presidente ito si Bongbong Marcos Jr.? At kung ito naman ay tumigil na at hindi na gumamit nitong illegal drugs, deserve niya ang magbagong buhay at mabigyan ng isa pang pagkakataon upang itama ang kanyang mga pagkakamali. At doon ay wala na siyang maaaring panagutan sa ating batas. At ano pa ba ang motibo ng mga taong nasa likod nitong iskandalo na ito? Ito ba ay makakaapekto pa sa pagiging presidente ng ating Pangulo? Ano pa ba ang posibleng kahihinatnan nitong kasong ito? Ang isyu na lamang dito ay ang delikadesa at kahihiyan. Subalit sa ating mga Pilipino ay hindi yata uso ang salitang delikadesa at kahihiyan, lalo pat sa mga politiko.